Adobo! Yan ho ang pambansang ulam ngayon dyan sa Quirino Grandstand kung saan magsasagawa ng rally ang mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo. Makibalita tayo live sa ulat ni Mean Corvera. Mean, nakitikim ka ba ng luto nilang adobo?
Wedge, oras na nga ng pananghalian dito sa Quirino Grandstand at kanya-kanya na ring labas ng baon ng ating mga kababayan. Kaya ang uh, pamba, pambansang ulam ngayon, Wedge, adobo.
Adobo.
Adobo,
Chicken adobo po. Adobo po.
Adobo, yan ang pambansang pananghalian ngayon ng mga kababayan natin na lumalahok ngayon sa rally ng Iglesia Ni Cristo sa Quirino Grandstand. Si Nanay Mary Andelia na taga Calamba, Laguna, alas siyete pa lang ng umaga nasa Luneta na, kaya dito na rin sila sama-samang nag-almusal. Magkahalong adobong baboy at manok na nilagyan ng nilagang itlog ang almusal at pananghalian na rin ng kanyang pamilya ngayong araw.
Kasi po ang adobo eh matagal po masira. Uh, adobong baboy po at saka may manok din po.
Nilagyan niyo.
Uh,
Tapos ano pang nakalagay?
May itlog din po at saka patatas.
Adobong manok naman ang baon ng pamilya ni Charlotte.
Adobo pong manok, syempre may suka para tumagal siya. Alam naman natin kapag may mga ganito pong outing, number one, adobo. Para pangmatagalan, aabot ng three days.
Ganito rin ang adobong baon ni Nanay Sonia.
Chicken adobo po.
Anong kasama ng chicken adobo?
Ah, wala, itlog. Eh, alam nyo naman po, yun ang madaling ihanda.
Adobong baboy naman ang baon ng pamilya ni Angie.
Adobo po.
Bakit adobo?
Good for three days. <laughs> Para hindi mapanis.
Ang adobo isa sa mga tradisyonal na pagkaing Pilipino. Bukod sa madali itong lutuin, tumatagal ito ng hanggang isang linggo dahil sa sangkap na suka. Bukod sa manok at baboy, may iba't ibang klase pa ng adobo. Pwede ang adobong pusit, adobong sitaw, adobo sa gata, at adobong dilaw na bersyon naman ng mga taga Visayas Region. Pero anumang klaseng adobo ang baon ng ating mga kababayan, masaya silang nagsalo-salo habang lumalahok sa rally. Bukod sa pagkain, tubig, mga placards, kasama rin sa malumahok sa rally ang kanilang mga fur babies. Pati ang cute na mga aso nagsuot din ng t-shirt kung saan nakasulat ang Transparency for Better Democracy.